Lucas, Kabanata 17. At sinabi niya sa kanyang mga alagad, hindi mangyayari na di dumating ang mga kadahilanan ng pagkakatisod. Datapwat, sa aba niya ang pinanggalingan. Mabuti pa sa kanya kung bitinan ang kanyang leeg ng isang gilingang bato at siya'y ihagis sa dagat, kaysa siya'y magpatisod sa isa sa maliliit na ito. Mangag-ingat kayo sa inyong sarili. Kung magkasala ang inyong kapatid, sawayin mo siya, at kung siya'y magsisi, patawarin mo siya. At kung siya'y makapitong magkasala sa isang araw laban sa iyo, ay makapitong magbalik ka sa iyo na sasabihin, "Pinagsisisihan ko, patawarin mo siya." At sinabi ng mga apostol sa Panginoon, "Dagdagan mo ang pananampalataya namin." At sinabi ng Panginoon, "Kung mangagkaroon kayo ng pananampalataya na kasinlaki ng isang butil ng binhi ng mustasa, sasabihin ninyo sa puno ng sikomorong ito, mabunot ka at matanim ka sa dagat, at kayo'y tatalimahin. Datapwat, sino sa inyo ang may isang aliping nag-aararo o nag-aalaga ng mga tupa, na pagbabalik niyang galing sa bukid ay magsasabi sa kanya, 'Parito ka agad at maupo ka sa dulang ng pagkain,' At hindi sasabihin sa kanya, "Ipaghanda mo ako ng mahahapunan, at magbigkis ka, at paglingkuran mo ako, hanggang sa ako'y makakain at makainom, at saka ka kumain at uminom?" Nagpapasalamat baga siya sa alipin sapagkat ginawa ang iniutos sa kanya? Gayon din naman kayo, pagka nangagawa na ninyo ang lahat ng mga bagay na sa inyo'y iniutos, inyong sabihin, "Mga aliping walang kabuluhan kami, ginawa namin ang katungkulan naming gawin." At nangyari, na samantalang sila'y napapatungo sa Jerusalem, na sila'y nagdaraan sa mahahangganan ng Samaria at Galilea, at sa pagpasok niya sa isang nayon, ay sinalubong siya ng 10 lalaking ketongin na nagsitigil sa malayo, at sila'y nagsisigaw na nagsisipagsabi, "Jesus, Guro, maawa ka sa amin." At pagkakita niya sa kanila, ay sinabi niya sa kanila, "Magsihayo kayo at kayo'y pakita sa mga saserdote." At nangyari na samantalang sila'y nagsisiparoon, ay nangalinis sila. At isa sa kanila, nang makita niyang siya'y gumaling, ay nagbalik, na niluluwalhati ang Diyos ng malakas na tinig, at siya'y nagpatirapa sa kanyang paanan na nagpapasalamat sa kanya. At siya'y isang Samaritano. At pagsagot ni Jesus ay nagsabi, "Hindi ba 10 ang nagsilinis? Datapwat, saan nangaroon ang 9? Walang nagbalik upang lumuwalhati sa Diyos, kundi itong taga-ibang lupa?" At sinabi niya sa kanya, "Magtindig ka at yumaong ka sa iyong lakad. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya." At palibhasa'y tinanong siya ng mga Pariseo kung kailan darating ang kaharian ng Diyos. Ay sinagot niya sila at sinabi, "Ang kaharian ng Diyos ay hindi paririto na magpakikita, ni sasabihin man nila, naririto o naririyan, sapagkat narito, ang kaharian ng Diyos ay nasa loob ninyo." At sinabi niya sa mga alagad, "Darating ang mga araw na hahangarin ninyong makita ang isa sa mga araw ng Anak ng Tao, at hindi ninyo makikita. At sasabihin nila sa inyo, naririyang, naririto, huwag kayo magsisiparoon, ni magsisisi sunod man sa kanila. Sapagkat gaya ng kidlat, napakislap buhat sa isang panig ng isang silong ng langit, ay nagliliwanag hanggang sa kabilang panig ng silong ng langit. Gayon din naman ang Anak ng Tao sa kanyang kaarawan. Datapwat, kailangan muna siyang magbata ng maraming bagay at itakwil ng lahing ito. At kung paano ang nangyari sa mga kaarawan ni Noe, ay gayon din naman ang mangyayari sa mga kaarawan ng Anak ng Tao. Sila'y nagsisikain, sila'y nagsisiinom, sila'y nangag-aasawa, at sila'y pinapag-aasawa, hanggang sa araw na pumasok sa daong si Noe, at dumating ang paggunaw, at nilipol silang lahat. Gayon din naman kung paano ang nangyari sa mga kaarawan ni Lot, sila'y nagsisikain, sila'y nagsisiinom, sila'y nagsisibili, sila'y nangagbibili, sila'y nangagtatanim, sila'y nangagtatayo ng bahay.
Datapwat, nang araw na umalis sa Sodoma si Lot, ay umulan mula sa langit ng apoy at asupre, at nilipol silang lahat. Gayon din naman ang mangyayari sa araw na ang Anak ng Tao ay mahayag. Sa araw na yaon, ang mapapasabubungan at nasa bahay ng kanyang mga pag-aari ay huwag silang manaog upang kunin, at ang nasa bukid ay gayon din. Huwag siyang umuwi. Alalahanin ninyo ang asawa ni Lot. Sino mang nagsisikap ingatan ang kanyang buhay, ay mawawalan nito. Datapwat ang sino mang mawalan ng kanyang buhay ay maiingatan yaon. Sinasabi ko sa inyo, sa gabing yaon ay dalawang lalaki ang sasa isang higaan. Ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. Magkasamang gigiling ang dalawang babae. Kukunin ang isa at ang isa'y iiwan. At pagsagot nila ay sinabi sa kanya, "Saan, Panginoon?" At sinabi niya sa kanila, "Kung saan naroon ang bangkay, ay doon din naman magkakatipon ang mga uwak."